Malapit na ang paghuhukom. Handa ka na ba? Bago tayo magsisimula, sana po i-share at i-follow po ninyo ang ating page sa gusto sa mga topic na ito. Isang araw, darating ang pinakahihintay pero kinakatakutan din ng marami. Ang araw ng paghuhukom. Mula sa katahimikan ng mundo, biglang mangangatog ang lupa, bubuka ang langit, at sa gitna ng liwanag, lilitaw ang ating Panginoong Kristo. Hindi na siya darating bilang tagapagligtas, kundi bilang hukom ng lahat ng tao. Makikita ng buong sanlibutan ang pagdating niya. Ang mga bundok ay yuyuko, ang mga dagat ay magwawala, at ang mga tao magsisigawan, magsisitakbuhan, at magtatago. Ngunit saan ka nga ba makakapagtago sa harap ng anak ng Diyos? Sabi sa Biblia, paririto siya na may mga alapaap at makikita siya ng bawat mata. Walang makakatakas, walang makakapagsinungaling, lahat ay harap sa kanyang hukuman. At maririnig ng buong mundo ang malakas na tinig ng trumpeta. Ang mga patay ay babangon mula sa kanilang mga libingan, ang iba para sa buhay na walang hanggan, at ang iba naman para sa kaparusahang walang katapusan. Ang mga tumalikod sa Diyos, ang mga buhay sa kasalanan, ang mga nagpakasasa sa laman at tumanggi sa katotohanan, ihagis sa dagat-dagatang apoy, walang awa, walang pag-asa, kundi walang hanggang kaparusahan. Nakakatakot, mga kapatid, isipin mo habang sumisigaw ang mga tao ng "Panginoon, tulungan mo kami." Ngunit sarado ang pinto ng kaligtasan, tulad ng nangyari sa panahon ni Noe. Nung isinara ng Diyos ang pintuan ng daong, wala nang nakapasok pa. Ganon din sa araw ng paghuhukom, kapag dumating na si Kristo, tapos na ang pagkakataon. Ngayon pa lang, habang may buhay ka pa, ay ang panahon ng pagsisisi at pagsunod sa kanyang kalooban. Ngunit sa gitna ng takot at kaguluhan, may mga taong ligtas. Mga taong hindi natatakot sa aral ng Diyos, kundi sinunod ito. Mga taong hindi sumama sa sanlibutan, kundi pumasok sa kawan ni Kristo. Sila ang mga tunay na lingkod ng Panginoon, hindi dahil sa pangalan lang, kundi dahil sila ay nasa tunay na iglesia, ang iglesia ni Kristo. Ang mga nasa loob ng kawan ay tulad ng mga sumakay sa daong ni Noe, ligtas sa kapahamakan. Kaya mga kapatid, habang hindi pa huli ang lahat, manumbalik tayo sa ating Diyos. Pumasok tayo sa kanyang kawan, sa Iglesia ni Cristo. Ito ang daan tungo sa kaligtasan, ang tanging iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil kapag dumating ang araw ng paghuhukom, ang tanong ay hindi na darating ba siya, kundi handa ka na ba?
Magbabasa ako ng ilang verses para sana maunawaan ninyo. At pwede din ninyo na kayo na mismo magbuklat ng Biblia sa inyong bahay para mismo kayo ang makakabasa sa salita ng ating Panginoong Diyos. Magsulat kayo, mga kapatid. Ito yung isa, Mateo 24:30 hanggang 31 M. At sa oras na iyon ay makikita ang lahat ng tao ang Anak ng Tao na dumarating sa mga alapaap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Ipadadala niya ang kanyang mga anghel na may lakas na tunog ng trumpeta at titipunin nila ang lahat ng mga hinirang niya mula sa apat na sulok ng daigdig. Mga kapatid, walang makakatakas sa araw ng paghukom. Kaya magbagong buhay na kayo, mga kapatid. Ito pa ang verses isa, mga kapatid, no? Apokalipsis 1:7 MB. Narito, siya'y dumarating na kasama ang mga alapaap at makikita siya ng bawat mata, pati ng mga tumusok sa kanya. Dahil sa kanya ay tatangis ang lahat ng mga lipi sa lupa. Pagbangon ng mga patay at paghahatol. 1:5, 28, 29 MB. Darating ang oras na ang lahat ng nasa libingan ay maririnig ang tinig niya at sila'y lalabas. Ang mga gumawa ng mabuti ay mabubuhay muli upang tumanggap ng buhay. Ngunit ang mga gumawa ng masama ay babangon upang hahatulan at parusahan. Ito yung pang-apat, mga kapatid, dagat-dagatang apoy, kaparusahan sa mga masama. Apokalipsis 20:14 hanggang 15 MB. At ang kamatayan at ang Hades ay ihagis sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, at sinumang hindi nasusulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay ihagis sa dagat-dagatang apoy. Tulad ng panahon ni Noe, huli na pag dumating na. Mateo 24:37 hanggang 39 MB. Ang pagdating ng Anak ng Tao ay gaya rin noong panahon ni Noe, sapagkat noong mga araw bago ang baha, ang mga tao'y kumakain, umiinom at nag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. At hindi nila namalayan ang nangyari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Ang mga maliligtas na sa kawan ni Kristo. 1:16 MB. Mayroon pa akong ibang tupa na hindi kabilang sa kulungang ito. Sila'y dapat ko ring alagaan. Pakikinggan nila ang aking tinig at magkakaroon ng isang kawan at isang pastol. Ang tunay na iglesia, katawan ni Kristo. Efeso 5:23 MB. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, gaya rin naman ni Kristo ang ulo ng iglesia. Siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Ang kaligtasan ay nasa loob ng tunay na iglesia. Gawa 2:47 MB. At idinaragdag ng Panginoon araw-araw sa iglesia ang mga nililigtas. Mga kapatid, sana po may matutunan po kayo sa ating post video ngayon, sa ating topic. At sana po i-share po natin ang ating post video para po lumaganap pa po at makatulong pa po sa mga taong hindi pa po nakaranas o nakapagpakinig ng salita ng ating Panginoong Diyos. Sana po, mga kapatid, tulungan natin ang ibang mga tao na iparinig at iparating itong video na ito. Malapit na ang paghuhukom. Marami na pong mga sakuna, lindol, sunog at iba pa. At ramdam natin, mga kapatid, na malapit na talaga ang paghuhukom. Hanggang dito na lang ating post video. Sana po ma-share at ma-follow po ninyo. Sa hindi pa po naka-follow sa ating page, mag-follow na po kayo. Bye-bye.